Mula sa bulwagang pabalitaan ng ABS-CBN, nandito po ang inyong Mamu nagbabalik dito sa ating YouTube channel. At yes, sobrang nagbabalik po tayo ngayon at pasensya na po kayo kung medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog. Ikukwento ko po sa inyo ang detalye sa susunod na mga episodes ng ating vlog. At nandito tayo ngayon sa San Pablo City, dito po sa Laguna. At meron po tayong attend ng event ngayong gabi. Ito po ang kanilang Coco Festival na gagawin sa kanilang City Plaza dito sa San Pablo City. At syempre, makakasama natin ang iba't ibang mga artist at ang mga host na sina Miss Jewel Johnson. May kasama niya bilang host si Petit. Makasama natin ang iba't ibang artists din ngayong gabi. At ang featured artist nila for tonight's event ay ang nag-iisang si Miss Yeng Constantino. Kaya samahan niyo ako at meron tayong backstage pass. Makikita natin yung mga kaganapan behind the scenes sa gagawing event at makikita natin kung anong mga nangyayari sa backstage at sa mismong event. Kaya tara, samahan na ninyo ako! Finally, nandito na tayo sa City Plaza dito sa City of San Pablo, dito sa Laguna, kung saan nagaganap ang kanilang Governance Night, kung saan nagkakaroon parang mini concert kasama ang iba't ibang mga artists from PBB, from TikTok, at syempre yung mga host nga natin na sina Miss Jewel Johnson and Petit, at syempre ang kanilang featured artist for tonight ay walang iba kundi si Mr. Jhong Hilario at si Miss Yeng Constantino. So dito makikita natin kung ano-ano nga ba ang mga nagaganap behind the scenes dito sa backstage at syempre sa mismong action event na nagaganap.
From Vice Comedy Club, Petit and Yes,
Paalam ka na
Ikaw ba ay nalulungkot? Nababalot ba ng pagod? Maraming hinanakit sa mundo. Sino si Hey! Kaibigan ko, pakinggan mo ang makakatulong sa'yo. Kaya natin sa mundo, patungo sa pangakong paraiso. Here we go! Here we go!
Let's all have a good time. Ulit.
Kaya join na lang kayo. Let's all have a good time. Thank you! Palakpakan mo, Petit! Ako po si Petit. Ako po si Gerald Johnson. Magandang gabi, San Pablo. Happy 30th Coco Festival! Yes!
Thank you so very much.
Hello, Rian!
Ang ganda-ganda mo, promise.
Napakaganda, ganyan-ganyan ako dati.
Hindi rin ang layo ng itsura mo sa kanya.
Ganyan ako dati. Nakita mo ba ako nung elementary? Ganun na ganun ako.
Hindi totoo yan. Ko sila pinapaniwala na maganda ka dati.
Ganun ako dati. Nabunggo lang ako ng tricycle. Sino ba yung nagpapiano na yun?
Kasi yung jowa ko kasi Muslim is all the way from Jolo, Sulu. Hindi naging problema sa amin yung religion nila. Ang naging problema yung kultura. Kasi sa mga Muslim, bawal po sila kumain ng baboy.
Paano? So, paano ka? Ano ginagawa mo?
Kailangan ko mag-pretend na baka. <laughs>
Paano ka lang nahuli?
Humiling ako ito. <laughs> Pero eto na, handa na siya.
Handa na ba kayo?
Madlang people, handa na ba kayo?
Nako, eto na! Ako sobrang excited din akong mapanood to.
Ako rin, sobra.
Kaya naman, it's showtime host!
Sample King!
The one and only Madlang People, give it up for
Joe Hilario!
Dito muna kay girl.
Madlang People!
Madlang people! This is our show! This is our time! Gusto niyo ba ng sample? Hindi ko marinig! Gusto niyo ba ng sample? Hindi ko marinig! Maestro. Nang bahagi tayong magyakapan, masaya sa ulan ang mundo ko'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Ang buhay sa iyong sayaw, lagi ikaw. Bibitaw sa iyong sayo, lagi ikaw. Ako'y giniginaw, halika rito, dito ka lang sa tabi ko. Mananatiling uhaw, uhaw, uhaw.
My heart breaks a little when I hear your name. It all just sounds like I wanted to do is take my eyes. It all just sounds like
Papakpakin ko lang, marumi. Jacket o 5,000? Gusto niyo ba? Okay. Sige. Sasayawan tayo.
Maraming maraming salamat. At para bumati sa iyo, the Sample Princess, Serena Oceania Azores Hilario!
Yung mic niya. Ops, ops!
Bumati sa iyo, the Sample Princess, Serena Oceania Azores Hilario! Parang nangangampanya ka. Kung makakaway ka, may gusto ko bang sabihin sa madlang people?
What's up, mga people? Happy Coco Fiesta!
Taga saan ba si Sarina? Where are you from?
San Pablo City.
Saan sa San Pablo?
San Pablo Cake.
Sampaloc Lake. Taga Sampaloc Lake.
Merry Christmas! Merry Christmas! To you.
Merry Bunch.
To you.
Yeah! Sarina!
Nais kong malaman mo, ika'y bahagi na ng buhay ko. Kasama kita.
At yan na nga ang mga masasayang naganap dito sa Coco Festival sa San Pablo, Laguna. Pasensya na at hindi na ako nakapag-outro. Pero sobrang saya ng event at ng crowd. To be honest, isa ito sa mga event na napuntahan ko na may napakasayang crowd. At syempre, masaya rin ako na nakasama si Nanay Petit at si Jewel. At hindi lang yan, nakita ko pa ang dati kong katrabaho na si J.E. na isa na ngayong sound engineer ng entourage ni Miss Yeng Constantino. At syempre, masaya rin ako na nakasama ang anak ko na si Christian. Well, I hope you like this video and please do not forget to hit like, share, and subscribe mga kamamu. Again, happy 30th Coco Festival San Pablo, Laguna.